Hello 18! Welcome back to my channel. Marami ang nagtatanong at nagsasabi na sana may collab na, may collaboration na, may sanib puwersa na ang BGYO at SB19 para sa ikakabuti ng ating P-pop industry, P-pop music industry. Isama natin ang BINI. Dapat magkaroon na ng song collaboration ang boy band ng Pilipinas, ang SB19 of course, King of P-pop, at ang BGYO dahil may talent naman. Very talented naman ang ating BGYO dahil maganda sa isang bansa, maraming mga artista o singers ang pagpipilian para ilaban sa buong mundo. Hindi lang isa, kundi dalawa, tatlo. Isama na natin ang BINI dahil alam na natin ang BINI, alam natin na ang BINI ay marami ng achievement, isa ng bankable, bankable singer at marami na ring achievements. Marami na ring mga sold out concert sa buong mundo at buong Pilipinas. Kaya naman magtulungan daw tayo mga 18 at fans ng P-pop para maging mapabuti pa at mapalago, mapasuccess ang music industry ng Pilipinas, lalo na ang P-pop industry. Lahat sila tatlo, BINI, BGYO, of course, ang SB19 ay very talented naman at sana ay magsanib puwersa, walang crab mentality at walang hilahan, walang siraan dahil lahat tayo Pilipino at umaasa na sisikat palalo ang ating OPM or P-pop industry sa buong mundo, lalo na sa Amerika. Dahil sa totoo lamang ay napag-iwanan na, behind na masyado ang BGYO at matagal na silang na-launch ng ABS-CBN. At SB19, alam natin na King of P-pop, ang pinakasikat, bankable at achievement, maraming achievement sa buong mundo. Samantala, narito ang mga fans, ang mga komento nila.
O di ba puro mga positive? Mga positibo ang mga komento nila, mga good, walang nega sa bawat isa ng mga fans. Kaya naman dapat magtulungan ang P-pop, ang mga fans. Kaya naman lahat ng mga fans ng P-pop ay dapat magtulungan para mapalago pa, makilala ang musikang Pinoy sa buong mundo. Huwag maghilahan, huwag magsiraan, dapat magtulungan.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.